Belle Mariano, finlex na niya ang kanyang outfit sa Milan. At nakita pa nga na kung sino ang nagpicture. Talagang halatang halata na si Donny Pangilinan. Napaka-consistent, hindi lang siya boyfriend, photographer din siya. At nagpost na nga si Belle Mariano sa kanyang social media account. Agad-agad nilike ni Master at syempre ang kanyang soon mother-in-law at napakomment pa siya na Bellissima. Dahil ang Bellissima ay Italian word na ibig sabihin ay beautiful. Grabe, talagang supportive na supportive si Tita M kay Belle. Grabe talaga ang pagmamahal nila buong buo kay Belle. Kaya nga hika nga ng mga netizen, sana hanggang huli ay sila na. Tama nga ang daddy ni Donny dahil si Donny is resembled with his mom. Spontaneous and consistent. Kaya sabi pa nga ng mga netizen, sana ay magka-Donny din ako. At narito ang mga ibang post ni Belle na kasama ang mga ASAP family and of course si Donny Pangilinan.